Ayan, lapit na tayo matapos sa pag-jogging. Halina kayo guys, samahan niyo ako mag-jogging. Ah, kapagod. Ah. Whew. Jogging. Exercise. Yan. Exercise tayo guys. Exercise. Ah. ten rounds. Mag-exercise na rin kayo dyan. Mag-jogging. Sarap sa katawan. Maganda sa kalusugan. Yan. Kaya mag-exercise tayo araw-araw. Pagod. Sarap ng hangin. Sarap mag-jogging. <clears throat> Ganda nung bulaklak nung ano, nung banana tree. Ah, ano to? <laughs> Kalimutan ko nga ito. Banaba tree. Yan, banaba tree. Ang hangin guys. Grabe. Ah. Whew. Ah, pagod. Yan. Whew. Tubig. Whew. Ah, pagod guys.
Ha. Pagod na ako. Ha. Whew. Tuloy pa rin. Ha. Malapit na matapos. Whew. Yan, jogging na rin kayo dyan guys. Mag-jogging na kayo para sa ating healthy sa ating katawan. Isupaya. Ano po? Yari lamang.
Naghihintay.
Ha. Oh, yan yung park. Oh, daming tao. Hey, tapos na tayo. What's up tayo guys? What's up? One, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, twenty, two, three, four, five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five. Whew! Whew, sa wakas. Tapos ang ating exercise. Sa wakas, tapos lahat. Ayan, uwi na tayo. Bye-bye guys, bye-bye. Ayan, tapos na ang ating exercise. Exercise na rin kayo. Bye-bye.